Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang kontrobersya ang muling umusbong matapos punahin ni veteran journalist Arnold Clavio ang isang litrato ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagpapakita ng isang oxygen tank na hindi umano nakakabit ng maayos sa tubo nito. Sa nasabing larawan, makikita si Duterte na nakahiga sa isang tila sofa bed habang nasa Villamor Air Base bago ito ilipad patungong Netherlands. Dito, nakitang may oxygen tank sa kanyang tabi, subalit isang netizen na nagpakilalang "Nurse Benj" ang napansin na hindi nakakabit ng wasto ang tubo sa oxygen outlet port ng tank. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Clavio ang nasabing obserbasyon. Ehem, isang nurse Benj ang nag-post dahil napansin niya na yung oxygen tank ni dating Pangulong Duterte ay hindi nakakabit sa kanyang tubo. Ayon sa post ng naturang nurse, ito ay isang patient safety issue, kaya't nagbigay siya ng paalala sa lahat ng medical practitioners na tiyaking tama ang pagkakakabit ng mga kagamitan sa pasyente. Sa kabila ng pagiging isang paalala lamang, inulan ng batikos si Nurse Benj mula sa mga taga-suporta ni Duterte. Gayunpaman, iginiit niya na wala siyang intensyong siraan ang dating Pangulo, at sa katunayan, kinilala pa niya ang mga nagawa nito sa sektor ng kalusugan, lalo na noong panahon ng pandemya. Sa gitna ng kontrobersyang ito, maraming netizens ang nagtatanong, nagkaroon nga ba ng kapabayaan sa paghawak ng kalusugan ni Duterte? O isa lamang itong isyong pinalaki upang pag-usapan sa social media?